Hi guys! For today's video, tara libutin natin ang Camp Hiraya dito sa may Tagaytay. Kung ang hanap nyo nga ay campsite na pwede kayong mag-relax at super tahimik, swak na swak sa inyo ang Camp Hiraya. Meron sila ditong glamping tent, poolside cabana, modern hut na good for 4 to 6 pax, and eto namang mga cabin nila ay good for 2 pax. At meron din silang heated pool na kaya naman kahit malamig yung panahon, pwedeng pwede ka pa rin maligo until 11 p.m. Sobrang laki din ng open field nila na pwede niyong pagtambayan at mag-pitch ng tent. Meron din silang bonfire. At tinatawag din tong eco farm kaya naman marami kayong makikitang iba't ibang hayop like etong matatabang chicken. Meron din silang playground na pwedeng ma-enjoy ng inyong mga kids. And ang isang pinaka natutuwa ako dito ay yung mga rambutan trees nila na sobrang dami ng bunga. And sabi nga nila pwede ka daw kumain, eat all you can basta dito mo lang daw kakainin. Kaya pagdating na pagdating namin, naglibot lang kami dito sa buong place at nanguha na nga kami ng rambutan. Ito nga pala yung cabin na pag-iistayan namin. Papakita ko sa inyo kung anong meron dito. Ayan, sa loob ng cabin, meron na kayong private balcony. And then, yung room niya is simple yet relaxing lang yung peg niya. Meron na kayo dito mga beddings, towel for two, may humidifier, and merong electric fan. So, take note, wala ditong aircon pero malamig naman. And wala kayong private CR, meron ditong common CR na sobrang linis. And meron din silang common kitchen kung saan pwede kayong magluto ng mga dala nyong foods. Libre na rin dito yung mga gas stove and water. Pero kung tinatamad naman kayong magluto, meron naman silang canteen na pwede kayong umorder ng mga food. So, ayan, sobrang relaxing ng place na to. Ang daming part na pwede nyong pagtambayan at mag-relax. And pagsapit ng gabi, mas lalo kayo ma-amaze sa lugar na to. Para siyang magical place for me. Pwede kayong mag-picnic while watching the bonfire or kumain ng marshmallow kasama itong mga makukulit na kids. And ang isa pang maganda dito, pagdating ng 10 p.m., wala nang dapat maingay para makapag-relax na yung ibang visitor. At kinabukasan, ito na nga yung free breakfast namin. After namin mag-breakfast, naisipan namin mag-swimming sa kanilang heated pool. Sobrang nakaka-relax ng tubig, plus ang ganda pa ng view mo. Kaya ayan, sinulit na namin yung stay namin dito hanggang sa mag-check out kami ng 12 p.m. Thanks for watching! Bye-bye!